Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At dito tayo ngayon, magluluto tayo ng banana cake. At ngayon, mayroon tayong tatlong saging na hinog na hinog. 1 cup na sugar, pero ginawa ko lang siyang half kasi hinog na hinog na yung saging natin. May isang itlog, may half cup na walnuts, 1 pinch of salt, okay, 1 teaspoon of baking soda, may half cup tayo na sour cream, at may 1 teaspoon tayo na vanilla essence at 1 stick of butter. Tutunawan natin to siya sa microwave. At ito yung flour natin. At nakahanda na rin yung ano natin, dalawang tray. O, di ba? Ayan yung mga ingredients natin, mga kalangga ko dyan. At ito yung saging, pinaghalo natin yung butter niya. At yung dito naman, yung pinaghalo natin, asukal, vanilla, at itlog. Yan, mix ano na siya dyan. At ito naman yung dry ingredients natin, yung flour, salt, at saka baking soda. Ay. Okay, now ito siya. Ihahalo natin yung itlog na na-mix na natin. Ito siya. At paghaluin natin. Okay. Just, ano, wait. Kailangan talaga spatula parang malinis yung ano natin. Okay, then haluin natin siya. Sana, let me see. Okay. Ngayon, ihahalo natin yung ingredients natin dito sa dry ingredients. <clears throat> Spatula na naman. Okay. Haluin. Okay. Ngayon, ilalagay natin ang sour cream. Okay, konting halo.
At ihaluin natin at ilalagay natin yung walnuts natin na half cup. Ayan na siya, isang tray lang ang nagamit natin. Kaya ready na siya, ilalagay natin sa oven. At yung oven natin ay kanina pa siya na preheat. Kaya abangan natin kung anong resulta dito. Kasi first time ko itong niluluto, baka masarap. Ayan na siya, luto na. Palamigin na lang natin yung banana bread natin, mga kalangga ko dyan.